Ito guys, magluto tayo ng paragis guys. Ito guys, oh. Maraming ano to guys, maraming gamot to guys. Kanang marami yung mga sakit na magagamot niya dito guys. Paragis po yung tawagin dito sa amin. Ito, Carabao grass ito. Makikita lang natin ito guys sa mga gilid-gilid ng daanan at sa mga labas ng bahay natin. Tutubo lang ito. Ito dapat ang ano nyo, ilaga nyo. Ito, yung gamot niya at saka yung kanyang dahon. Gamot po ito sa UTI, kidney problem, sakit sa tiyan. Basta maraming ano to guys, maraming benepisyo ito. Ayan, nagluto nga ako nito guys kasi <laughs> parang sumasakit yung ano ko, yung <laughs> tagiliran ko. <laughs> Mahirap na talaga pag may edad-edad na tayo guys kasi <laughs> lumalabas na yung mga sakit-sakit natin sa katawan. Nagbukal na siya guys. Tanan. Bukalan nato nig 10 minutes guys. Bali, tulo ka baso nga tubig akong isagol na niya. Bukalan to 10 minutes. Para to balik. Ito na siya guys, oh. Kung kinuha ko ng tubig guys, sinalin ko ito sa tasa. Na, ito na yung tubig niya. Eh, papalamigin muna natin to guys bago inumin. So, para siyang salabat guys. Ang kulay niya is madilaw-dilaw. Pero ang lasa niya nito guys, eh, nakainom na ako nito. Ang lasa niya is para siyang mais guys na nilaga. Yun, parang mais guys na nilaga guys. Yung lasa niya nito. Gamot ito guys.